May isang lalaki na tuwing gabi siya'y nakaupo sa isang parke at nakatingin sa loob ng restaurant na kumakain ang mga tao. Gutom na gutom siya, pero hindi siya makakain sa loob sapagkat wala siyang pera. Gabi-gabi iyon ang kanyang ginagawa hanggang sa mapansin ng isang bata na nandun siya lagi sa parke. Kaya ginawa ng bata, nagdala ng konting pagkain at sabi sa kanya, "Sir, ito ang pagkain. Alam kong nagugutom ka sapagkat lagi ka nakatingin sa aming restaurant." So ginawa ng lalaki, kinain yung pagkain. At sabi ng bata, "Kung ikaw ay gabi-gabi narito, dadalhan kita ng makakain para mabusog ka at ikay umuwing busog." So yun nga ginawa ng lalaki, ganun din ng bata. Hanggang sa isang gabi, andun yung bata naghihintay. Pero walang dumating na lalaking matanda. Gabi-gabi, nandun yung bata, walang dumarating. Nakaraan ng isang linggo, dalawang linggo, isang buwan, walang dumating na lalaki. Isang umaga, isang napakagarang sasakyan ang pumarada sa may restaurant at bumaba ang mga bodyguard. Bumaba rin ang isang lalaki na kontodo bihis, napakagandang bihis, at may isang dalang maleta, parang attaché case, at pumasok ng restaurant. Nagulat yung bata sapagkat iyon yung lalaking tuwing gabi ay naroon sa parke na nakatingin sa restaurant nila, gutom na gutom. Kaya sabi noong lalaki, "Ako po talaga'y hindi pulubi, kundi ako po'y artista, na yung aking gagampanan ay isang mahirap na mahirap na lalaki, gutom na gutom, kaya ako'y laging narito sa parke at nakatingin sa restaurant. Natutuwa ako sa bata na ito sapagkat siya laging nagbibigay sa akin ng pag-asa.
Nasa gitna ng kagutuman, siya ang naghahatid sa akin ng ibayong pag-asa sa aking buhay. Kaya sabi niya, ito ang isang maliit na pabuya sa inyong mag-ina para lalong umunlad ang inyong restaurant. Ang pagdiriwang po natin ng misa sa karangalan ng Mahal na Birheng Maria ay isang pagbibigay sa atin ng sinag ng liwanag ng pag-asa na ang Mahal na Birhen ang ating gabay tungo kay Kristo para higit nating madama ang pagmamahal ng Diyos sa kanyang pagliligtas sa atin. Sa Ebanghelyong ating binasa, ang tagpo ay ang Panginoon at si Pedro'y dapat magbayad ng buwis. Kung tutusin, Diyos yun. Hindi na kinakailangang magbayad ng buwis. Pero ano sabi ng banal na kasulatan? Para wala silang masabi sa ating dalawa. Heto ang pagkakataon, magtrabaho ka, mangisda ka. At yung pagbibilan mo ng isda, yun ay ibayad mo sa buwis nating dalawa. Maganda sabi ng Ebanghelyo, para walang masabi sa ating dalawa. Ano po iyon? Yung hindi tayo magbigay ng pangit na halimbawa sa ating kapwa. Iyon ang tinutukoy ni Kristo upang ipahayag sa atin na kahit siya handang sumunod sa patakaran ng pamahalaan, sapagkat siya ay mamamayan hindi lamang ng kaharian ng Diyos, kundi ng pamahalaan. At ito rin na sinasabi sa atin ng Panginoon. Tayo'y pailalim, sumunod sa mga yapak ng pamahalaan upang dito natin maipakikita ang kahulugan na tayo'y masunurin hindi lamang sa Diyos, kundi sa mga taong pinagkalooban niya ng kapangyarihan upang tayo'y pamahalaan. Saan nakuha ng Panginoon ang pagiging masunurin bukod sa kanyang kababaang loob? Sa mahal na Birheng Maria. Alalahanin natin sa banal na kasulatan na noong unang panahon, ipinag-utos ng hari ng Roma o emperador ng Roma na magpatala ang lahat sa kani-kanilang bayan.
kung saan sila nanggaling at ang lahi nilang pinanggalingan. At si Jose at si Maria ay nagpunta sa Bethlehem sapagkat nandoon ang lipi at lahi ni David. At doon napailalim ang mahal na Birhen sa kapangyarihan ng tao para matupad ang banal na kasulatan. Andun ang kanyang kababaang loob. Andun din ang kanyang pagiging masunurin. At yun ay itinuro niya sa Panginoong Hesukristo. Kaya kahit ang Panginoon sa gitna ng kanyang pagiging Diyos, bagamat ito'y hindi pahayagan sa lahat ng tao, pero napailalim siya sa kapangyarihan ng tao upang sabihin sa atin na kahit ang Diyos kayang sa kanyang kababaang loob, pailalim sa kapangyarihan ng ipinagkaloob ng Diyos sa taong kapangyarihan. Ang tawag natin dyan, faith, humility, and docility of the Spirit. Kababaang loob, pagiging masunurin. Tingnan po ninyo ang tagpo sa ating lipunan. Maraming tao ngayon ang pumupula sa Senado sapagkat sa isang maliit na salita ng batas, hindi nila sinunod. Sila ang makapangyarihan, sila gumagawa ng batas, pero sila rin ang unang-unang hindi sumunod sa batas. Kaya't napakaraming tao na pumupula sa Senado. At ano sinasabi nila? Kayo na dapat magtanggol sa mga mamamayan sa kanilang buhay, kayo pa ang sumisira dahil sa hindi pagsunod sa batas. Kaya nga, siguro nagugulo tayong lahat. Hindi man natin nararamdaman, pero sa bandang huli, daman-daman ng tao ang panloloko sa atin ng ating mga pinuno. Pangit na halimbawa na hindi natin dapat tularan. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Huwag tayo ang manguna at magsilbing maghatid at magbigay ng pangit na halimbawa sa ating kapwa, sapagkat tayo susundan ng ibang tao.
Ang mahal na Birhen, ang Panginoong Hesukristo, kahit damang-dama nila o ipinadama sa kanila ng Diyos ang kanilang pagiging ina ng Diyos at si Kristo'y Diyos na totoo at taong totoo, napailalim siya sa batas ng tao at kapangyarihan ng tao. Kaya tayo, kayong mga bata, kayong mga kabataan, ito ang magandang halimbawang ibinibigay sa atin ng Panginoon, na tayo ay dapat maging masunurin sa panunungkulan ng tao, kung paanong tayo rin ay una't dapat maging masunurin at sumunod sa kalooban at patakaran ng Diyos. At anong pinakamagandang patakaran ng Diyos? Ang batas ng pag-ibig. Batas ng pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Kaya ito ang baunin natin pag-uwi. Alam natin hindi natatapos ang misa sapagkat pag-uwi natin sa ating sariling tahanan, itinutuloy natin ang natutunan natin sa loob ng misa upang tayo, pagdating ng takdang panahon, ay maging mabubuting halimbawa ng ating kapwa sa pagsunod sa Diyos at pagsunod sa mga nanunungkulan sa atin. At ito ang maibibigay nating isang liwanag ng pag-asa na sa lahat ng kadiliman na nangyayari sa ating kapaligiran, may mga taong tumatalima sa kalooban ng Diyos at sa kapangyarihan ng tao. Sana nga sa pagdiriwang natin ng misa, tayo magkaisa sa pagpaparangal sa mahal na Birheng Maria, sapagkat siya ang unang-unang taong tumanggap ng biyaya at grasya ni Kristo ng ang pagliligtas. At ito, tatanggapin din natin ngayon pa man, habang tayo nabubuhay, hanggang sa sumapit tayo sa buhay na walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.